Kaya ako naiyak kasi ano. Kaya ako sinelebrate yung forty kasi hindi ko alam kung aabot pa ba ako ng forty-one.
Good day mga kamarino. Once again, this is Kuya Dabs. Mga Boss Mayor, balik trabaho na naman tayo. Andito na naman tayo sa barko. Right, right now, andito tayo sa ating higaan, sa ating uh, relaxation area. Anyway, uh, hindi muna yan ating ipakikita, kundi uh, magbibigay tayo ng uh, reaction regarding doon sa video na ginawa ni F C Y Channel doon sa kanyang pag-iyak during uh, doon sa birthday niya. At uh, ako rin eh, lubos na humahanga sa kanyang may bahay, si uh, Missus Christine Yalong. Kung ano ang aking sinasabi, please do uh, watch the rest of the video at uh, kayo din mismo ay hahanga sa katatagan ng, ni Missus Yalong. Mga Boss Mayor, tara, samahan niyo ako. Panoorin natin yung reaction video ni F C Y Channel dun sa kanyang pag-iyak during dun sa kanyang birthday.
Kaya ako naiyak kasi ano. Kaya ako sinelebrate yung forty kasi hindi ko alam kung aabot pa ba ako ng forty-one, o forty-two, or ano. Kumbaga, gusto ko lang paalam sa inyo kung gaano kahalaga yung ano, yung buhay.
Mga Boss Mayor, bago natin ipagpatuloy yung panonood dito sa reaction video ni F C Y Channel, ako lamang po ay muna ay magpapasalamat kay Mister F C Y uh, Channel. Sir, maraming maraming salamat sa iyo sa pag-share ng iyong experience. And also kay Missus Yalong, Madam, uh, saludo po ako sa inyo. Hindi pa ko pa, this is the third time yata or fourth time ko na napanood itong inyong video. Ma'am, saludo po ako sa inyo. Sana marami pa po ang uh, katulad ninyo na may bahay. At uh, sana po eh, patuloy po kayong magbigay uh, ng ligaya sa inyong mga tagahanga, tagahanga, sa mga sumusubaybay po sa channel ni Mister F C Y Channel na inyong butihing uh, asawa. Bayaw, keep on fighting, keep on living lamang para sa ating pamilya. Katulad ng isang marino, uh, kami rin po ay uh, lumalaban para sa ating mga pamilya, sa ating mga mahal sa buhay. So guys, uh, let's continue itong uh, panonood natin doon sa pag-iyak at reaction uh, ni F C Y Channel.
Hey!
Ayan, for today's video mga bayaw, ayan, gagawa natin ng reaction video yung pag-iyak ko nung birthday ko. Ayan, sigurado naman marami ang nakapanood nung pag-iyak ko. Lalong-lalo na yung kay Luisito. Siya unang-una, eh, excited si Bayaw. Saka halos lahat ng Team Bugok. Uh, yun ang in-upload, pinagpiyesa nila yung pag-iyak ko. So, ngayon, gagawa ko ng reaction video yung birthday ko. Para mapaliwanag ko rin, masabi ko ko yung gusto ko talagang sabihin nung birthday ko. Kasi pinanood ko, hindi ko rin maintindihan yung mga pinagsasabi ko eh. Kasi iyak lang ako ng iyak. Ang pangit ko pang umiyak. Di ba? Nakakainis. Parang punit na punit yung mukha ko. So ngayon, ayan, tara. Panoorin natin ulit yung birthday ko, yung pag-iyak ko. Ayan, let's go!
Gamitin ko na yung ano na to, opportunity na to para magpasalamat siyempre una-una sa asawa ko sa ginawa niya surprise, attention na effort.
Yes.
Naku, magkano tayo? Naku, magkano ka? Tayo kasi kasi malamang credit card ko rin yun. Diba? So, hindi, yun, thank you, thank you. Uh, sa lahat, sa lahat ng pumunta, kumbaga, nakaka-attach lang na punta kayo dito sa birthday ko. May mga taga Manila, Cabanatuan, uh, tapos yun nga, sa mga bisita, sa mga kaibigan ko, kamag-anak ko, kapatid ko, maraming maraming salamat. So ano, yun lang, papaliwanag ko, uh, forty. forty kaya kinano yung forty kasi usually fifty yung sineselebrate, di ba? Sakto kasi, forty sa Y. Kaya sinelebrate ko na.
Mm.
forty yalo, di ba? Wala pang period eh.
Tama, tama. Perfect.
So yun, maraming salamat sa mga regalo nyo. Uh, na-appreciate ko lahat yun kahit yung mga kalokohan. Thank you, thank you. Dali lang ha, baka maiyak ako eh. Kanina sa surprise, hindi ako naiyak. Ay, hindi, pero yun, maraming salamat. Eto yung mga regalo. Kontento na ako dito. Naiyak ako.
So ayan, naiyak na ako dyan eh. Ayan, gumigilid na yung luha ko. Ah, yung gusto kong sabihin dyan na sa dami ng mga binigay na regalo, mga kaibigan ko, nila Bayaw, nila Sir Gibi, na, na kahit gaano karami, kahit gaano kamahal yung mga regalong binigay nyo, ang pinaka mahalagang regalo na natanggap ko talaga yung pamilya ko, yung mga anak ko, uh, syempre, yung asawa ko na yon, sobrang pasasalamat ko sa pagdating nila sa buhay ko.
Yung ano, yung, kaya forty. Kasi hindi alam nung iba dito. Ayan, kumuha nila ano. Nila Tita Beth, nila Sir Gibi. Hindi, mahirap kasi magsalita. Kasi, ah, uh, twenty sixteen, ah, uh, sa mga hindi nakakaalam, twenty fifteen, December, naoperahan ako.
Uh, tapos ano, twenty sixteen, ayan, sasabihin ko na, parang na rin sa ano, malaman ng mga tao, kasi mga napapansin na tao, ay nakikita nila, may ako dito.
So, ayun. Napapansin ng mga nakabasa ko sa comment section. Uh, yan nga, napapansin nila yung tahi ko sa tiyan. Ito yan, napapakita ko sa inyo. Ayan. Haba niya, no? Ayan, simula dito, tapos pinadaan dito. Ayan, hanggang dito yan, no? Haba. Ayan, bulbul pala yan. <laughs> So, ayan, sabi ng mga nagko-comment, ayan, si Cesarean daw ba si Bayaw? <laughs> So, yun.
Yung tahi ko, akala nila cesarean ako. Pero ito totoo kasi yan, ano, naoperahan ako sa colon. Tapos, twenty sixteen, ay, na-diagnose ako ng, ano, uh, cancer, stage two B, colon cancer.
So, yun. Ang labo kasi, hindi ko rin maintindihan yung sarili ko dito. So, yun. twenty fifteen, December twenty fifteen, naoperahan ako. Yun nga, itong tahi ko, naoperahan ako dito sa tiyan kasi sobrang sakit nung nararamdaman ko nun. Uh, ano yata yun? November pa lang, nagsimula na yung sakit. Nung una, akala ko L B M lang, pero habang tumatagal, pasakit siya ng pasakit. Tapos yun nga, December, halos minuminuto na yung sakit. Yun nga, ano yun eh, December twenty-four, December twenty-five, madaling araw. Nakahiga ako nun, eh, eh, gumagano ako, sakit. Tapos ayun, tinawagan ko na si tita. Si Tita Melda ko, nagpadala na ako sa ospital. Ayun, dinala ko sa Bustos. Tapos, dinala ko sa Baliwag. Tapos yung huli, dinala na ako sa Saint Luke's sa Irod. Tapos yun nga, December twenty-eight, naoperahan na ako. December twenty-eight, naoperahan na ako dito. Uh, biruin nyo, Paskong Pasko, nasa ospital ako. Tapos yun nga, December twenty-eight, naoperahan ako. Pagkatapos nun, ano year, doon ako nag-New Year sa ospital. First time kong mag-New Year sa ospital. Tapos yun nga, January three, uh, doon na kami nakauwi. Tapos after nun, uh, ilang weeks, uh, nagpa-check up kami sa oncologist. Pina-check namin yung biopsy ba tawag doon. Doon muna sa ano, sa unang doktor, kasi dalawang doktor yung pinuntahan namin. Nag-second opinion ako. Ayun nga, binasa nila yung biopsy. Na yun nga, meron akong colon cancer, stage two B.
Hindi, hindi ako naiiyak dun sa sakit ko. Kumbaga, ang, ang daming nagbago sa buhay ko. Kasi dati, nung nalaman ko may sakit ako, may cancer ako, hindi naman ako naiyak eh. Mas naiyak ako nung nalaman ko yung kay ate. Ate ko kasi may cancer din. Nung nalaman ko may cancer ako, hindi ako naiyak. Mas naiyak ako dun sa ate ko. Uh, kasi alam ko yung ano eh. Nakikita ko yung hirap pag may cancer. Nanay ko, ah, uh, yung ate namin yung panganay, may
Uh, so, yun. Di ako talaga naiyak nung nalaman kong may cancer ako. Mas naiyak ako nung sinabi ni ate ko na may cancer siya. Mas naunang nagka-cancer si ate sa akin, si Ate Des. Siya kasi October, na-diagnose siya ng ovarian cancer. Uh, so yun, sa totoo lang mas naiyak ako doon. Nung sinabi sa akin ni ate na may cancer din siya, grabe iyak ko noon talaga, promise. Kasi kaya ako naiyak kasi naalala ko yung ano, yung katulad nung kay nanay, sa, dun sa doktora naming ate. Uh, para sa akin kasi ayoko na makita yung ganong paghihirap eh. Kasi si nanay talagang ang laki ng pinayat niya, kung saan saan pumupunta, uh, pabalik-balik din sa ospital. So yun nga, uh, na bedridden din. Tapos yun din, si Ate Banji namin, yung doktora namin, pabalik-balik din sa ospital. Laki rin ng pinayat. Tapos yun nga, na bedridden, sobrang hirap. Yung ta- talagang ang naiba na yung mukha nila, hindi na sila makagalaw. So, kaya ako naiyak noon kasi ayoko na makita yung ganong paghihirap eh. Ayoko na makita yung hindi na kasi halos sila yung nakikita ko na ayoko makita uli. Kaya ako naiyak.
may cancer sila. Tapos si ate, nauna sa si ate October. Ah, umiyak. Hindi, October si ate na-diagnose ko ano, ng cancer. O, pari ba ate? Oo. After that, same year, na-opera ako December. Ah, tapos na-diagnose ako January, colon cancer stage two B. So parang inano ko lang na gusto ko magpasalamat. Kasi dati, parang okay lang sa akin na may cancer ako eh. Kasi binata ko noon, wala naman din ano yung buhay ko. Parang kahit sige, kunin na kay Lord, wala naman mag-iingatan. Pero ngayon, Nakita ko gaano ka-importante mabuhay. Nung lumabas to, nung lumabas yung mga anak ko,
So, ito talaga yung dahilan kung bakit ako naiyak. Hindi ako naiyak dahil may sakit ako, may cancer ako. Yung iyak ko na yan, ano yan, tears of joy. Uh, Siyempre, biruin nyo, twenty sixteen, ngayon twenty twenty-four, biruin nyo, ang daming nabago sa buhay ko. Uh, dumating si Chin, dumating yung mga anak ko, sila Fiona, si Carmen, si Cyrus. Noong ko na-realize na gaano kahalaga yung buhay. Ayan, sabi ko nga dito, nung malaman ko may cancer ako, parang wala lang. Yung totoo ah, totoo, parang wala lang sa akin na parang sabi ko sa sarili ko, may cancer din pala ako. So, ang una kong kinausap noon, syempre, si Lord. Si Lord ang una kong kinausap noon. Nung nalaman kong may cancer ako, ang ano ko kay Lord noon, hindi bakit, hindi bakit yung tanong ko sa kanya. Ang tanong ko kay Lord noon, paano? Paano? Paano yung gagawin ko para malabanan ko tong cancer na napunta sa akin? Kasi alam ko rin naman sa sarili ko na kasalanan ko kung bakit ako nagka-cancer. Grabe. Grabe yung lifestyle ko noon. Na alak, puyat, sigarilyo, gala, basta grabe, grabe buhay ko noon. Tapos, yung pa isa, hindi kasi ako nagtutubig noon. Hindi talaga ako marunong magtubig. As in, umagang-umaga, gusto ko juice, soft drinks. Kasi gusto ko, iniinom ko may lasa. Maghapon yun, linggo, buwan. Ano talaga? Puro juice, puro may lasa yung iniinom ko. So, yun. So, alam mo na yung consequence sa kaya ka nagka-cancer. So, ngayon, nang inisip ko, paano ko lalabanan tong lintik na cancer na to?
Tsaka syempre, sobrang pasasalamat ko dito. Ito talaga yung nagbago ng buhay ko. Nung nakilala ko siya talaga, sinabi ko, papakasalan ko na to. Kasi magiging vlogger ako pag napangasawa ko. Hindi, joke. Ay, hindi. Kumbaga, inano ko na, nag-decide na ako nun eh. So, siyempre, nawala rin yung sipon ko. Kaya ako naiyak kasi, kaya ako sinelebrate yung forty kasi hindi ko alam kung aabot na ba ako ng forty-one, ng forty-two, or ano. Kumbaga, gusto ko lang paalam sa inyo kung gaano kahalaga yung ano, yung buhay. Tapos, ayan, sa mga followers na rin na hindi nakakaalam yung sakit ko na sa likod ng mga pagpapatawa, yung mga ngiti, may mga tao ano, nag-i-struggle, may mga tao lumalaban.
So, kwento ko na rin, dadagdag ko pa, ayan. Birthday ko naman. Kasi may ano pa kami ni ate. May challenge pa kami noon kasi di ba may cancer siya, may cancer ako. Si ate nagpa-chemo. Kumbaga, ako naman, nung nalaman ko may cancer ako, sinabi ko na sa sarili ko na nag-decide ako sa sarili ko na hindi ako magpapakimo. So yun lang, sobrang proud ko sa sarili ko na nilabanan ko yung cancer na kahit walang chemo. Kumbaga, syempre, kailangan ko rin ng suporta sa ano eh, sa pamilya ko. Na kailangan suportahan nila yung pagdesisyon ko na hindi ako magpa-chemo. So, so far, twenty sixteen, so twenty twenty-four na, nakaka eight years na ako.
Uh, so yun, ayan, may usapan kami ni ate noon na nagbibiroan kami. Kasi si ate noon, uh, nagpa-chemo siya. So nakailang chemo rin si ate noon eh. Uh, yun nga, pumayat si ate, uh, nakalbo, sobrang uh, laki nung pinagbago ni ate. So ako noon, nung na-diagnose ako, uh, bago pa naman pum- kami pumunta sa oncologist, uh, nag-iisip na ako noon eh, nagde-decide na ako sa sarili ko na ayoko magpa-chemo. Nag-research ako, nanood ako sa YouTube, may mga napanood ako sa YouTube na hindi nagpa-chemo pero buhay pa rin. So yun nga, bago pa ako ma-diagnose, uh, inaano ko na, nire-research ko na kasi alam ko na sa sarili ko na yun din ang magiging sakit ko eh. So yun, nag-decide ako na hindi ako magpapakimo. Uh, yun nga lang, syempre, yan, sabi ko nga, uh, pero kailangan pa rin ng suporta ng mga pamilya ko na kumbaga suportahan nila yung desisyon ko na kung ayaw ko magpakimo, nasuportahan nila. Kasi mahirap din kasi yung kumukontra sila, di ba? Mahirap. Pero yun nga, nag-decide na ako na hindi ako magpapakimo, na yun nga, nagbibiro kami ni ate na kung sino mauna sa amin, yung nagpakimo o yung hindi. Pero yun nga, sobrang thankful. Ayan, halos sabay kami ni ate. Uh, twenty sixteen, ako na-diagnose ng colon cancer. Ayan, twenty twenty-four na. So, nakaka eight years na. So, ayan, maraming maraming salamat uh, kay Lord.
Uh, thank you, thank you sa inyong lahat. Uh, kumbaga, laban lang tayo sa buhay. Lahat tayo may pinagdadaanan. Enjoy natin. Enjoy natin yung bawat oras. Ayun nga, dati ang motto ko, YOLO eh. You only live once. Pero mali pala yun. Hindi pala you only live once. You only die once. But you live every day. So yun yung ano.
So, yun nga. Uh, ang motto ko dati nung na-diagnose ako, yung YOLO. Uh, you only live once, di ba? Yun yung meaning nun. Uh, talagang ginawa ko lahat ng mga hindi ko ginagawa nun. Makita ko sa bundok, kakamping. Ayan, nagpatato ako. Punta ako kay ano, ayan, kay Whang-Od. Punta ako kay Whang-Od, nakit namin yun para magpatato. Basta yung mga hindi ko nag- ginagawa dati, nagawa ko dahil nga YOLO, ayan, tatravel ako, kung saan saan ako pumunta. Tapos yun, pero yun, may napanood ako, may nabasa ako na hindi pala tama yung you only live once, hindi pala tama yung YOLO. Uh, ang totoo, you only die once, di ba? Isang beses ka lang mamamatay sa mundo. Pero ang totoo niyan, you live every day. Uh, kumbaga, araw-araw kang nabubuhay, kaya dapat araw-araw kang magpapasalamat kay Lord, di ba? Yan nga yung sabi ko, dapat sulitin natin, enjoy natin, appreciate natin, lagi tayo magpapasalamat kay Lord sa binibigay niyang buhay sa atin. So, yun.
Dapat sulitin natin yung bawat oras. So, yun lang, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Uh, mahal na mahal ko kayo. Lahat ng tao dito, tinuturing ko ng pamilya. Ayan, maraming maraming salamat. Uh, let's go, mag-enjoy na tayo. Uh, mahal na mahal ko kayo lahat. Kaya sa mga anak ko, lalo na. Nasa si Gabriel. I love you na. So, ayan, happy birthday to me. Thank you, thank you, thank you.
So, yun. Sana napaliwanag kong mabuti sa inyo yung gusto ko talagang sabihin nung birthday ko kasi puro iyak. <laughs> Puro ganun lang yung narinig ko dito sa video. So, yun nga. Hindi ako umiyak dahil sa sakit ko. Uh, umiyak ako dahil sa tears of joy na dahil twenty sixteen, umabot ako ng twenty twenty-four sa sobrang pasasalamat ko kay Lord na binigyan pa niya ako ng second life. Ayan, sa totoo lang, di ba, parang pangalawang buhay ko na rin to. Actually, matagal ko nang gustong ngayon to i-vlog. Gusto kong malaman ng tao na may cancer ako. Pero hindi ko gagawin yun para kaawaan nyo, para magkaroon ako ng maraming followers, um, maraming views. Ang habol ko doon para maging inspirasyon sa mga katulad kong may sakit na wag niyong mawawala ng pag-asa na pag na-diagnose kayo ng cancer o kung ano pang masakit na dumapo sa atin, nakatapusan na ng mundo, yung hindi pa katapusan ng mundo. Lagi niyong tatandaan na Habang may buhay, may pag-asa. Saka syempre, huwag na huwag mawawala yung faith natin kay Lord. So yun, lagi natin tatandaan, nandyan si Lord. Ah, wala siyang binigay na pagsubok na hindi natin kakayanin. Kaya huwag na huwag natin siyang questionin. Kumbaga, sina-challenge lang tayo ni Lord. Pero alam niya na kakayanin natin yan. Ito yung tutulong sa atin para mas maging matatag tayo. So, yun nga, uh, nakikita nyo, medyo okay-okay ako, ayan, nagbibiro-biro ako, nagbablog-vlog kami. So, yun nga, sabi nga nung doktor na oncologist na once a cancer patient is always a cancer patient. So, yung ibig sabihin nun, uh, hindi ko makita mo okay ka, walang ano, hindi totoo raw yung zero cancer. Kaya, kaya rin ako nakapag-decide nun na hindi na ako magpapakimo. Kasi sabi niya sa akin nun, tinanong ko siya eh, na sinabi ko, Dok, pag nagpakimo po ba ako, hindi na po babalik yung cancer ko. Ang sinabi niya sa akin nun, uh, yun nga, na once a cancer patient is always a cancer patient. Na doon ako napaisip lalo na, so bali wala yung chemo. So ngayon, tatanggalin lang niya yung sakit, pero anytime din pala, babalik siya. So yun na yung nagpaisip sa akin na hindi na ako magpapakimo. So yun, nothing against ako sa mga mga gusto magpakimo ha. Baka sabihin nyo, bakit ay kasi ba yun, hindi nagpakimo. Hindi ko sinabing wag din kayo magpakimo. Kumbaga, desisyon ko yun. Desisyon ko na hindi ako magpakimo. Pero hanggang ah, sa ano yan eh, sa paniniwala nyo na kung saan kayo gagaling, doon kayo gagaling, di ba? Hindi ko muna panood nyo ako na hindi ako nagpakimo, doon na kayo. Sa paniniwala nyo yan, sa pananampalataya nyo, yun ang papagaling sa inyo. So, yun lang mga bayaw. Uh, maraming maraming salamat. Uh, sana inspire ko yung iba na may mga sakit na katulad ko. Yun nga, laban lang. Enjoy natin yung buhay. Sulitin natin. At lagi tayo magpapasalamat kay Lord. So, yun lang. Hey, hey!
So ayan na nga mga Boss Mayor, ayan yung uh, uh, video ni F C Y Channel, yung kanyang reaction video doon sa kanyang pag- pag-iyak. Sa palagay ko, eh, kayo rin ay lubos na hahanga doon sa katatagan ng kanyang may bahay, si uh, Missus Christine Yalong. To uh, F C Y Channel, sir, and uh, ako po ay nananalangin sa tuluyan lubusang paggaling ninyo sa inyong uh, pinagdaanan, lalo't lalo na na yan ay cancer. Once again, sa ating mga uh, sumusubaybay sa ating munting channel, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin hanggang sa dulo ng uh, video na ito. At once again, sana po eh, tuluyan, uh, tuloy-tuloy po kayo sa pagsuporta sa inyong Kuya Dabs. Maraming maraming salamat mga Boss Mayor.